Nag-iisang babae mga idol, lumalaban sa mga lalaki. Zyrah Paco, wala ka.
Oh, Peter to.
Oh, Siter Tumunong. Final hit, eighty-five c c mga idol. So, nandito pa rin tayo sa Alanib, Lantapan, Bukidnon.
Here we go mga idol. sixty-five C C category. Dapat idol na. Zyrah Paco.
Ah, nag-iisang babae ang mga Zyrah Paco, nag-iisang babae. Nag-iisang babae mga idol, lumalaban sa mga lalaki. Zyrah Paco, wala ka.
Oh, Peter to.
Oh, Siter Tumunong.
Peter tumunong ang kanang sunod na mga idol. Wala. Wait, Peter Zyrah mga idol.
Ala ka. Bar to bar, Siter Tumunong and Zyrah Paco, inside Zyrah.
Pagpaganay ang mga best friend.
Ala, nakuha Siter.
Wala, nakuha Peter.
Ikatulo na.
Wala, grabe oh.
<laughs>
Pagpaganay ang mga best friend mga idol.
Ala ka.
Wala, sunod sila doon ni Jeter oh.
Junjun topic ba, natumba.
Apat mga idol, si Zyrah Paco.
Oh, ikapat na Zyrah mga idol.
Mga idol.
Oh, mga lalaki kalaban mga idol ba?
Senior Super ni Senior Tamanong. sixty-five c c ra man yung dito.
Oh. Iapil na niya. Ay, ay, napalungan Zyrah.
Tulungan sa ira mga idol. Kaya nga ay.
Ay, ay.
Wala ginoon.
Dugay kadagan ng ano.
Ay, natumba nga itong idol mga mga idol oh. Napalungan og motor.
Sayang Zyrah bay.
Sayang. Sayang mga idol. Kaya nga kayo eh.
Ah, Bandi.
Ay, ay, ay!
Oy, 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 oy.
Kevin Babas Junior, ikatulo. Ikaw pa, Siter Tumonong.
Kevin Babas mo na ito.
Oo. Umahabol sa Paco.
Ah, nakuha na, nakuha na kini Kevin, no? Nakuha na Kevin. Pahabol sa Paco mga idol.
Umahabol sa Paco.
Bangkil dol, bangkil.
Ala ka.
Pahabol sa Paco.
Ah! Grabe, bay! <laughs> Grabe, kwep, oy. <laughs>
Whip whip na si Sarah mga idol.
Kulba kini among baby girl ba? Zyrah Paco.
Sayang to, napalong to kanina ang motor.
Oh?
Tara, yung motor oh.
Nagwawala na. Nagwawala na Zyrah Paco, mga idol. Tingnan niyo mga idol. Napatay lang ang motor, napalong, mao na yung naulahi.
Okay, humabol. Kevin Babas mga idol, oh, ikaduha. Buko dol, Kevin Babas. Mga
Gentle, ikalima, gentle pair. Sayra, sayang, Saira, bay. Wala man, hindi kulot ani.
Nasa, nasa eighty-five?
Wala man. Ay, si Kuan, si Boy, si Boy, Boy Pineda. Sila dua. Ay, ay ka. So, Aldrich Cruz ang champion mga idol, sikan B. Kevin Babas Junior Nagpingki silang Boy Pineda.